Good morning everyone! Ayan, mag-i-scout po tayo. Papunta tayo sa ating mga tinutulungan, sa ating mga beneficiary. But before po tayo mag-scout, dadaan tayo sa C R B Express. Ayan, isa po yan sa mga nag, uh, tumatanggap at nagdi-deliver ng mga gamit. Meron po kasi daw uh, parcel ako doon. Balin, uh, sabi po nila nung nakaraan pa yung araw, nag-text sila sa akin. Kaso hindi ko nga nakukuha kasi medyo busy-busy po tayo. Kaya yun, ngayon dadaanan na po namin. And uh, kukunin na namin para hindi sila, para hindi ibalik yung ating parcel. Ano po? Ayan, yun nga daw po pala ay galing sa Mysterious Group. Galing sa Mysterious Group. Rheina Mysterious Group. Ayan, dito na po yata yun. So, bababa lang ako. At magtatanong-tanong lang ako kung dito na ba yung C R B Express. Pasok lang po muna tayo sa loob. Tanungin natin kung dito na ba yon at kung nandito na ba yung ating parcel. Okay, ayan, eto na yata. Yun, yan. Eto na po pala yon. Ang ating uh, parcel para kay Rheina yan. Ang oven at saka speaker galing sa Rina's, Rheina Mysterious Group. Yan. Maraming salamat po sa inyo sa mga patuloy na nagmamahal at mga nagpapadala ng mga gamit kay Rheina. Ayan, maraming salamat po. Ayan, makakapaggawa na kami ng pizza. So, makakapagluto po tayo ng pizza kasi meron ng oven. Hindi na kami magpapadeliver. O, diba? Maraming salamat po sa inyo. Ayan, kukunin na namin. Papatulong lang tayo kay ate kasi hindi natin kayang buhatin yan. Magaan lang daw naman, pero tig-isa kami. O, syempre, akin yung speaker kasi may hawak akong camera. And sa kanya yung ano, oven. Kasi mas malaki siya sa akin. Char! Ayan. Ito na po, dito natin nilalagay. Sa likod ng ano, sasakyan. So, kahit saan kami makarating, dala-dala namin yan. Kasi mamaya pang hapon kami uuwi. O, diba? Ang dami kong dala-dala sa likod ng aking sasakyan. Meron diyang kape, merong, uh, mayroon timba. Ayan, nagagalit si Brother Paas. Dapat daw yung timba, iniiwan ko na sa bahay kasi wala naman daw laman. Pero yan pa paglalagyan ko ng isda. Kasi kapag po napadaan kami sa uh, palengke, bibili na po ako ng isda. Ayan, syempre may bigas lagi ako sa likod ng aking sasakyan. Para pang ayuda po yan. O yan, kasya naman pala. Ayan, maraming salamat kay Brother Paas. Kasama namin siya ngayon sa pag-scout and uh, sa pag, ano, sa pagpunta uh, sa aming mga beneficiaries. Yan. Muli, maraming salamat po sa Rheina's Mysterious Group sa ipinadala niyong parcel para kay Rheina. And yan ang ating driver for the day, si Kapromdi.